Salamat sa sponsor.
Sponsor.
Sponsor ng aking birthday. Birthday daw to. Birthday, guys. Dami kong bisita. Ang daming nagmamahal sa akin. See? Kayo nang bahala kung anong tawag dyan. Mamaya, Guys.
Gulaman. With love.
Nasunog. Pasensya na kayo sa aming fish da. Alam mo sino nagluto niya? Ng aming love-love na si Ate Susan. Hindi naman yan sunog, yung balat lang.
Bakit? Akala ko hindi.
Oh, di ba? Yan lang.
Nandiyan ang ano.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Alright.
Happy birthday to me.
Happy birthday to you.
Guys, birthday cake nila sa akin.
How old are you?
Yummy.
Yummy.
Thank you so much, mga langga.
Ay, alright. Kawawa naman, wala akong gift.
Pwede na lang.
Sorry. Ano muna akong hello.
Alisin ko na.
Ano? Mag-videohan tayo.
<laughs> Stop na ba?
Thank you so much, Malangga, sa regalo niyo sa akin. Thank you, thank you so much talaga. Ang gaganda. I love it. Ayan. Ang cute ng mga regalo nila. Kahit hindi ako umiinom, pero binigyan nila ako nito. <laughs> So, mayroon na akong pang ano sa Pilipinas. <laughs> Sa aking bahay kubo. Pang display. <laughs> At ayan, ang ganda ng baso na binigay ni sa akin ni ano, ni asawa ni Langga Ribi, si Jeff. Ganda niya, guys. May mga kulay yung ganito niya. So, ang ganda. Tapos, ito guys, ang may bigay nito, ang aking napakagandang kapitbahay na kaibigan, si Mira. Yun na nga. So, ngayon guys, dahil kagabi hindi ko siya nakuhanan nung nag-opening ako ng box. Hindi ko na ano, sa sobrang excited. Although may nakuha kaso blurred, kaya inuulit ko na lang. At eto nga, nung mag-edit ako, eh, wala talaga akong naano dahil ano siya, blurred. Tapos, Sa sobrang ano na ba, hindi na ano na yung ano, hindi maayos yung video na pagkakuha, kaya inulit ko na lang ang video. So, para clear. At <laughs> ito na nga. Ito yung ano, ito yung mga regalo nila sa akin guys. Ang may bigay nito, etong may bigay nito sa akin, si Rivi. Si Langga, yung couple na mag-asawa. Ang ganda ng bigay nila sa akin, no. Ayan. Masarap to lagyan ng mga, halimbawa, dessert. Yung may bisita ka, lalagyan mo ng nuts, yung ganon. Ayan. Alam nila talaga yung ano ko, yung gusto ko. Ayan siya guys, yung talagang gamit. Yan yung bigay sa akin ng ano, mag-asawa na si ano, si Langga Rivi. At napakabait nila guys na mag-asawa. Minsan nag-invite sila sa bahay nila, ang daming food. Mabait sila kami dito pag ano, may time lang. Tapos ito bigay ng kanyang hubby, ng kanyang husband, bigay sa akin. Ayan. Dahil binigyan ako ng wine, syempre, binigyan din niya ako ng lagayan yan. At ito na nga yun guys. Ito, binigay ito ng hubby niya, ng asawa ni Langga Rivi. Itong glass na to para sa wine. <laughs> Ayan. Hindi ko nga alam guys, yung wine na yan, hindi ko naman alam kasi hindi naman ako umiinom talaga. Pero wine daw yan. So, ayan siya. Branded. Mahal sa Pilipinas. At next naman na gift na bigay sa akin, ito. Binigay ito sa akin ni, lagi ko siyang, ano guys, bunso namin sa aming mga magkakaibigan, si Langga Christy. Siya yung lagi kong binubuli pag magkakasama kami. Pero yung bully ko pagmamahal, hindi yung bullying pang ano na pangtawanan lang siya. Pero marunong siyang umunawa. Sabi ko naman sa kanya, joke lang, yung alam niya ba na bully lang, hindi personalan na ano, ganun, ganon. Ganon, para may masaya lang sa grupo na ano. Ganon naman ako sa lahat ng mga naging friend ko, bully na joke, na ganun, para tawanan lang ka, para masaya. So, ito yung gift niya sa akin. Ang ganda-ganda, guys. Ang ganda-ganda ng maliliit na bowl. Halimbawa, sa mga sabaw-sabaw, ayan, may bisita ka na ano, ito yung paglagyan mo. Masarap. Tapos, ito naman, bigay ito ni Lera, Mira. Kasama ni Langga Mira, si Langga Mira. Kasama ni sa bahay ni Ate Susan. Niregaluhan niya ako. Ang ganda, oh.
Lagayan ng mga fruits. Ito, maganda to siya guys. Ito siya. At yung regalo ni Langga Christie, mayroon pang isa. Kasi dalawa yung <laughs> binigay. Mahilig talaga siya ng ganun. Hindi siya nagbibigay ng gift ng isa. Even nung Christmas. Ang dami kong gift natanggap sa kanya. Ito, sa kanya din to. Alam niya yung size ng paa ko. Ang cute oh. At marunong siyang pumili ng kulay. Palibasa, young. <laughs> Bata, napabata siya sa amin. Siya yung bunso namin. Ganon. So, ayan. Yun nga kay Mira. Gustong gusto ko, guys. Ang ganda-ganda. Ang bigat man siya kasi makapal. Talagang ang ganda-ganda niya. Kaya, sobrang happy ako. Tapos yun, ito nga yung kay Jeff at ito naman yung kay Langga Judith. Please subscribe sa YouTube channel niya, guys. Judith Vlog. Judith TV Vlog. Kasi guys, pauwi siya ng Pilipinas. Sabi ko sa kanya, wag na siyang bumili ng gift sa akin kasi pauwi siya, need niya ng pera. Pero hindi. Sabi niya kahit ganito, sabi niya, oh, pang coffee and tea. Thank you, thank you so much, Langga. Ito. Oh, di ba? At ang sarap ng flavor nito. Salamat Langga sa biscuits. Talagang ano na niya ako <laughs> kahit pa paano. Tapos, guys, ito, napaiyak ako nung inopen ko to kagabi. Hindi nga lang masyadong maganda yung video kaya hindi ko na in-upload sinama dito. Itong pinggan na to, ito siya guys. Ang may bigay nitong aming parang nanay na namin. Itong pinggan na to, mahal siya guys. Maganda talaga, promise. At binigay niya sa akin parang 10 piraso yata na ganito. O 10. Ito siya guys. Ang ganda-ganda niya. 3 months ko tong pinaglalambing sa kanya kung saan siya binili kasi nung nakita ko sa picture niya guys, dahil may GC kami, nag-send siya ng, excuse me, nag-send siya ng photos ng kanyang breakfast at ito yung ginamit niyang plato. So nung nakita ko siya, lahat kami sa ano namin, group namin, ilan lang naman kami, parang 6 o 7. 6. Nakita ko yung ganito niya. Ako yung unang nag-comment na kakaiba na sabi ko, ate, ang ganda ng plate mo, pwedeng akin na lang yan. Walang isang ano guys, nag-reply agad. Oo, sige. At hinatid agad dito sa bahay. Binigay niya talaga to niya sa akin. Tapos nung nakita ko siya guys, ang ganda niya. Ang ganda ng quality ng pinggan. Ang ganda talaga ng design. Talaga ang ganda ng print niya. At hindi ito kahit anong hugas mo pa, hindi yan nabubura.
Kaya sabi ko sa kanya, Ate Susan kasi ate ang tawag namin kasi siya nga yung pinakabata na rin. <laughs> Hindi, pinaka ano sa amin na parang nanay na yun namin siya. Yun ang hindi ko ma-joke-joke. Hindi namin ma-joke-joke. Ang Ate Susan namin. At mahal na mahal kaming lahat. Binilha, sabi ko sa kanya, te, saan ka bumili niyan? Gusto ko yung ganito. Sabi kong ganun. Sabi niya, oo, sabi niya, maganda yan. Sabi niya ng ganun. Marami pa siguro, sabi niya, te, sige, sige, sabi lang niya sa akin. Tapos guys, inulit ko na naman sa kanya. Inulit ko na naman sa kanya after 1 month na, te, saan ka ba bumili ng gustong gusto ko yun, te, bibili ako ng pinggan. So, 3 months ko talagang pinaglalambing sa kanya. Tapos sabi niya, sige, titingnan ko kung mayroon pa, baka wala na. Sabi niya ng ganun sa akin. Sabi ko, te, sana mayroon pa. Sabi niya ganun. Tapos, oh, sige, ba, gusto mo pala eh. Sabi niya ganun. Oh, sige, sabi niya, bibili tayo yan. Sabi lang niya ng ganun sa akin. So, hindi ko na siya kinulit kasi ayaw niya <laughs> kinukulit din yan siya. Ang ate na Susan namin, lalo na pag busy, kasi busy. Katiwala kasi siya, guys. Kaya super busy siya lagi, no? So, sabi ko sa kanya, inantay ko na lang, sabi ko, nitong sasahod nga ako nitong, July, talagang ikulit ko na sa kanya na pupunta kami sa bintahan ng mga kung saan niya binili nga to. So, ang ginawa naman niya, guys, niregalo niya sa akin. Nung pag-open ko ito ngayong laman, tuwang-tuwa ako, napatuloy yung luha ko. Kasi pag mayroong isang bagay, guys, kahit mahal pa yan siya, basta kaya kong bilhin, bibilhin ko yan, pag-iipunan ko, pag gusto ko talaga. Kaya gustong-gusto ko talaga tong mga ganitong design. Although marami akong pinggan sa bahay sa Pilipinas, oo, totoo. Sa vlog ko nakita nyo naman yung dose-dosena kong mga plato na iba-iba. Pero ito siya, kakaiba yung design niya. Tingnan nyo naman. Green yan siya, guys. Green white. Ang ganda niya talaga. Promise. Kaya, talagang nagpupumilit ako sa kanya. At ito siya, oh. Saan kaya gawa siya? Sa made in China lang naman siya, pero maganda siya na pagkagawa. Dito kasi sa Dubai, guys, kahit made in China, ang mga ganito, maganda ang quality. Mahal. Hindi sinasabi yung iba kasi pag China, hindi maganda. Pero hindi, guys. Dito sa abroad, bumili ka ng mga gamit, sulit. Kasi ano siya, maganda.
So, ayan na nga guys, napakita ko na sa inyo ang aking mga regalo ng birthday. Inopen ko siya. At marami ding mga food na ano nila sa akin, mga sponsor. So, nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko. Ay, wait. So, ayan na nga guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at huwag makalimutan mag-like and share. So, ayan na nga guys. Hanggang dito na lang aking vlog. Maraming maraming salamat lahat. Bye! See you in my next vlog, guys. I love you all and God bless.